Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkapanalo ng Golden State Warriors laban sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang umangat na nga po agad ang Los Angeles Lakers sa standings matapos nga po silang manalo laban sa Miami Heat. Kagaya nga po mga katrops ng mga unang laban ng Golden State Warriors, kahit man nga po natambakan na ng kanilang team ang Minnesota Timberwolves sa simula ng kanilang laban, ay nagawa pa rin naman nga po nila itong mapabayaan at maging dikit pang score pagdating ng fourth quarter. Mabuti na lang at nagawa pa rin nga po ng GSW na makuha dito ang panalo sa score na 116-115 sa pangunguna nga po nila Andrew Wiggins na nagtala dito ng 24 points, Buddy Hield na gumawa ng 18 points off the bench, at si Stephen Curry na nagtala naman ng 31 points at 8 assists sa kanyang 10 out of 21 shooting sa field goal, kasama na dyan ang kanyang clutch 3-pointer at free throws para masil ang kanilang panalo laban sa Minnesota Timberwolves. At bagamat man nga po sobrang nakakadismaya ang ipinakitang performance ng Warriors sa muntikan pa nga po nilang pag-choke, ay tatanggapin pa rin nga po nila ang kanilang pagkapanalo since dahil nga po dito ay umangat na nga po sa 20 wins at 20 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-top 10 sa standings ng Western Conference. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang umangat na nga po agad ang Los Angeles Lakers sa standings matapos nga po silang manalo laban sa Miami Heat. Kahit man nga po mga katrops maagang natambakan ang Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Miami Heat, ay nagawa pa rin naman nga po nila dito na makapag-comeback win salamat sa napakaganda nga po nilang adjustment at performance pagdating ng second half. Sa pangunguna nga po nila Anthony Davis at LeBron James na parehong nagtala dito ng 22 points, Rui Hachimura na kumana ng 23 points, Gabe Vincent at Austin Reaves na nagtala pareho ng 14 points, at si Max Christie na gumawa naman ng 16 points dito. Kagaya naman nga po ng napag-usapan natin mga katrops, hindi nga po kagaya ng mga nagdaan nilang laban ay naging mas mahigpit na nga po ang depensa ng Lakers na siyang isa sa mga susi ngayong araw ng kanilang comeback win. At dahil rin nga po sa panalong ito ng Lakers ay naputol na nga po nila sa wakas ang kanilang 3-game losing streak at tuloy na nga po silang nakabalik sa winning column. Bukod rin nga po dyan ay tumaas na rin naman nga po sa 21 wins at 17 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-6 sa standings ng Western Conference. Hindi rin naman nga po sila nagkakalayo sa ibang mga teams na nasa itaas ng standings, kaya kapag naipanalo pa nga po nila ang kanilang mga susunod na laban ay hindi nga po malabo na umangat pa sila dito, which is isang magandang balita para sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.